Grabe guys, sinuyog talaga yun. Wow, wow. Yo, what's up guys? Ayan, medyo umuulan dito guys. Maririnig nyo guys, no? So, ayan, nandito ako ngayon sa yung content ko dati, no? Na... So, tara guys, let's go! So, yun na nga guys, dito na tayo guys. So, medyo maano tayo ngayon. Malas yung pagpunta natin ngayon guys kasi umuulan. Ito yung labas guys, oh. Naaalala nyo pa yung merong sapa dyan. Yan, oh, maririnig yung agos ng ilog. Yan guys. Hindi natin makikita ng kabuuan yung bahay, no? Kasi ano? Maulan kasi sa labas. Yan guys, dito banda daw guys, meron talaga daw nagpaparamdam. Makikita nyo guys, may mga ilaw dun sa labas. May nakatira dun sa ibabaw. And doon ako galing na nag-ano na ako, nagtawag dito. <clears throat> Na maalam, nagpaalam ako na magbablog ako dito. So dito sa lugar na to guys, dito nahulog yung ano, yung pintuan. Kasi galit yung mga elemento dito. <clears throat> So try natin maghiga dyan. Hihiga ako dyan mamaya. Kasi sobrang haunted talaga tong bahay na to. <clears throat> Meron silang ano dito. Anong tawag dito? Damba. Dito nila inaano yung mga waste. Wow. Narinig nyo yun guys. Parang may tumunog. Yun guys, tignan nyo yung mabuti kung meron kayong makita guys ha. Wow. Nasa itaas guys. So medyo umuulan, no? Active sila ngayon guys. Active sila ngayon kasi umuulan. So try natin dito humiga. Kasi pag hihiga tayo doon talaga sila nagpaparamdam guys. Sobra. Kaya comment kayo dyan. Wow! So ayan na. Nagparamdam na sila. So pasok tayo guys, no? Kasi itong bahay na to hindi na to maiba sa akin guys. Kasi ano na talaga, parang hindi na iba sa akin itong bahay kasi palagi ko na itong pinupuntahan dati. Yan, may mga bote. Oh. So punta tayo sa itaas. Wow!
Ayun. Punta tayo sa itaas guys, no? Ay! Hello po. Meron daw mga ano dito guys, maliliit na nakatira, no? Meron diwindi, meron din kapre. Hello, kung nandito ka man kapre ka, pwede ka bang magparamdam sa akin? Nandito ka man. Grabe talaga tong... Huh! Niyugyug yung bahay guys. Oh. Oh, gumagalaw yung gamit oh. Oh. Niyugyug yung bahay. Oh my God. Wow. Guys, niyuyugyug yung bahay guys. Sobra. Oh, parang lumilindol. Huwag kang magalit sa akin ha. Nandito lang ako para mag-vlog. Kung naalala mo pa, ako po si REALGHOSTV nung pumunta ako dito. Ano yan? Yan guys, no? Sobrang ano. Grabe guys, lumilindol talaga. So dito tayo hihiga, no? Hihiga tayo mamaya dito guys. So ayan, magsisit up tayo ng camera dito. Set up tayo ng camera. So niyuyugyug talaga nila yung bahay guys, sobra. Saan ba tayo hihiga nito? Wala tayong ano, dito na lang dito. Gaganon natin. Ay! Umuulan. Wow, niyugyug yung bahay guys, oh. Guys, niyuyugyug yung bahay guys. Ayaw mo ba ako nandito? Ah, saglit lang naman, may higa ako dito. Kasi umuulan kasi.
So yan guys, hihiga. Kahit ano lang guys, kahit ilang minuto guys. Alam ko nandito sila sa likod ko, sa harapan ko. So try nating ipikit ating mga mata, no. So yan guys. Grabe guys, niyuyugyug talaga yung bahay guys.
Grabe guys, oh, niyuyugig yung bahay guys, oh. Nandito ka ba? Ginalaw ba nila yung camera natin guys? Wow! Galit sa atin, no? Nagalit sa atin guys. Nagalit siya sa atin. Oh, narinig niyo yun guys. Kanina pa ay may bumabato dito guys. Papaalisin nila tayo. Ayaw nila tayo matulog dito. Natutulog ako guys. Nagganon-ganon ako guys, oh. Kasi niyuyugyug yung bahay. Pwede ka bang magpakita sa akin kung nandito ka? Ha? Yun lang ba ang kaya mong magparamdam? Ha? Takot ka bang lumapit sa akin?
Huwag ka magalit ha, binibiro lang kita. Nagalit sa atin yung ano, kapre. Gabi talaga dito guys, sobra. Kasi yung ano dito, mga sa ibabaw dito, may bahay-bahay. Talaga natatakot sila dito pag ganitong oras, mga alas 12, alas 11, sobrang creepy daw dito guys. Sige nga, kung magbato ka ng mga bagay, aalis na ako dito. Sige nga. Pwede ka bang pakita? Nasa baba guys, no? Nasa baba sila guys. Nasa baba sila. Paparamdam. Huh! Wow. Ano ba, kapre ba o diwinde ang nakatira dito? Huwag kayo magalit sa akin. Grabe guys. Kahit ganito tong bahay, kahit butas-butas na, nagpaparamdam pa rin sila guys, no? Sobra. Ayaw nila tayong patulugin dito guys. Talagang legit talaga tong bahay na to. Ayan guys, so wala na hagdanan dito. Dati merong hagdanan dito dati. Ngayon wala na. So ayan, tumila na yung ulan guys. At para makita na yung bahay, ito yung kabuuan ng bahay guys, oh. Ay! So, ayan guys, makikita nyo may ilaw doon, may bahay doon sa unahan. So ito yung bahay guys. Yan oh. Sobrang creepy tignan. Ito yung daan. Yan oh. Sapa dito guys, sapa. Oh. Takot yung ano dito guys pag may dumadaan. Takot sila dito. Yan oh, may ilaw doon oh. May nakatira doon. Mining kasi area to. So ayan. Yun na lang guys. Maraming salamat sa inyong lahat.
Sana ma-share itong video ko at makilike na lang. Malaking tulong na po yun sa akin guys. Sobrang creepy itong bahay na to. Hindi tayo nakakatulog ng maayos kasi pinapaalis tayo ng kapre, niyuyugyog niya yung bahay. So yun na lang guys. Maraming salamat sa inyong lahat. Shoutout sa inyong lahat. Ayan. We love you all. So shoutout kay Mami Step at kay Mami Aga. Shoutout kay Ate Linda Cortez. Shoutout sa iyo dyan. Ano? Sino pa yun? Si Suzilin Namit, shoutout sa iyo dyan. At kay Zara Kumo at kay Joey Arca, shoutout sa iyo dyan. At kay Violeta Gonzalez. So maraming salamat sa inyong lahat guys. Pray before matulog. So ayan, salamat.
Behind closed doors, I'm a fool for your love.